Three signs na ginagamit ka lang at hindi ka talaga niya gusto. Makinig ka para malaman mo. Number one, chinachat ka lang kapag gusto niya. Ito yung mga galawang red flag. Wala siyang choice. Naboboring siya o gusto lang magpalipas ng oras kaya ka niya chinachat. Pero ang totoo, hindi ka talaga niya gusto. Yung akala mo gusto ka niya pero pinaglalaruan ka lang pala. Number two, mabait at malambing sa'yo kapag may kailangan. Alam mo yung kakausapin ka, lalambingin ka, bobolahin ka, makakatanggap ka ng mga matatamis na salita. Tapos ikaw naman si tanga, kinikilig ka pa. Ang hindi mo alam, may kasunod iyan na kailangan niya talaga sa'yo. At kapag nakuha niya na ang kanyang gusto, asahan mong bigla na lang iyan maglalaho at hindi mo na mararamdaman itong si Tarantado. Iiwan ka na sa ere. Umaasa at nagdurusa dahil ginamit ka lang niya. Number three, kapag bastos siya makipag-usap sa'yo. Alam mo yung dinadaan ka niya sa mga bastos na salita? Dinadaan niya sa mga ganon dahil sinusubukan niya kung kakagat ka o hindi. Dahil ang totoo ay katawan mo lang ang habol niya. Kaya mag-ingat ka sa mga ganitong uri ng tao dahil red flag talaga ito. Ilan lamang ito sa mga alam kong signs na ginagamit ka lang at hindi dalisay ang hangarin ng tao sa'yo. Kaya kung ako sa'yo, mag-ingat ka sa mga taong pinapapasok mo sa buhay mo. Tandaan mo yan. God bless.